Ang backyard winery na ito ay pinaregister ko sa D T I noong August three, twenty twenty-three. Pero bago yon ay ako nagpasimula muna sa mga trial sa line na rin ng fermentation. Unang ginawa kong sinubok ay ang paggawa ng fermented vinegar. Nasa isip ko na gumawa na rin lang ako ng alcoholic fermentation. Siguro pwede kong gawing wine. Kaya na pagpasyahan ko nung matapos na malibing ang asawa ko, may pagkaraan ng ilang buwan, ay simulan ko itong paggawa ng Moringa Wine. At sa kanyang karangalan, ipinangalan ko yung product as Rosa. Ang pangalan niya ay Rosalina. Kaya Rosa ang pinili kong pangalan ng aming produkto. Ang paggawa kasi ng alak, basically, ang kino-convert sa alcohol mismo ay yung sugar. Yung ibang material, prutas o ano man yan, ay parang flavoring na lang. Ano. Pero pinili ko ang malunggay dahil ang malunggay ay alam kong, uh, nutritious at mayroong mga health benefits. Ang hilig ko kasi ay tungkol sa kalusugan, bagamat ito ang aking naging profession, kaya naisip ko, nagagawa na rin lang ako ng alak ay yung magkakaroon ng health benefits sa iinom. Kaya nga ang percent alcohol nito ay mababa lang, twelve percent lang. Ah, katulad ng karaniwang nasa market. Itong Moringa wine ay classified as red wine. Ang katas ng malunggay ay nakapagpababa rin ng blood cholesterol. Kaya ito ay mahusay sa katawan. Alam mo naman natin, very popular ang malunggay bilang isang nutritious na gulay. Kaya ito, simula pa ng unang panahon hanggang ngayon, kilala bilang isang masustansyang gulay. Ang feedback na, na unang narinig ko ay yung sarap ng pagtulog. Naging restful daw ang kanilang pagtulog at yun, logical namang maging resulta dahil ito ay merong, uh, antioxidants. Antioxidants ito ang nagsisequester ng free radicals na nasa loob ng katawan natin. Ang free radicals ay normal na nasa loob ng katawan natin dahil ito ay galing sa metabolites ng pagkain at maging ng gamot. Pangalawa, mayroong isang reseller na nagsabi na yung nanay niya ay bumaba ang blood sugar. So parang nako-confirm yung sinasabing nakakatulong ito, pwedeng makatulong sa pagpababa ng blood sugar.
Ang raw material ko ay malunggay flakes. Ito ay processed na mula do sa farm. Nung magtungo ako do sa uh, supplier nito, ay ang sabi niya sa akin, ang mismong source niya ay farm sa Quezon. Malaking plantation daw sa Quezon, ang pagkakasabi sa akin, mga thirteen thousand trees ang pinagkukuhanan. Nagpatulong sila sa D O S T sa processing nito, kaya naibebenta nila itong kanilang produkto as flakes or powder. Ako ay walang pangamba, nakakapusin ako sa supply ng raw materials dahil online, readily available. Initial future plan ko ay yung mai-market mo lang sana ito sa malaking bahagi ng Luzon. Uh, sana magkaganon. At from there, siguro God willing, kung saan man makaabot. Kung saan tatanggapin ng market. Kung kailangan na mas malaking area ang ma-cover, ay lalong mabuti. Ang gusto ko lang, masimula ito kahit na maliit. Siguro initially ang mga ang capacity nito mga ten cases per day. Pag naabot ko na yun, by then siguro pwede ko nang iwanan sa anak ko. Mga ganong edad siguro ay pwede na ako magpahinga. Or meron akong mailagay na isang mapagkakatiwalaang magpapatuloy ng proseso kung wala man yung aking anak. Kung ito man ay i-manage niya uh, by a long distance. Iniimbitahan ko kayo na tikman ang aking produkto, Rosa Moringa Wine, na matatagpuan dito sa A. Zamora Street, Poblacion uno, City of San Jose del Monte. Thank you.